Daming bunga ng mangga ni Nala. Good afternoon, Nala. The neighborhood. Nala's neighborhood. Ganda ng langit. Mayroong ditong papaya. Yan, nandito kami sa labas ng bahay with Nala. And ito, mayroong isang maliit na puno ng papaya. Mayroong nag-iisang bunga. Ayan, pakita lang natin. There it is. Mabuti naman hindi siya ninanakaw. Malaki na siya ng malaki. Sana mapakinabangan ni Cherry Lynn. Maisama sa tinola. Abutan ko pa kaya ito sa May?
So, pasyal lang kami dito sa may labas. And that's Nala. Nala, dito tayo. Huwag ka dyan, Nala. May mga dumi ng baka. Ang daming namasyal na baka dito sa aming paligid. There, bananas. Ang daming bunga ng saging. Isa, dalawa, tatlo. Yun, meron pang saba doon. Apat. And, wag dyan, Nala. Wag ka dyan. Ayun, meron pa doon. Ang daming bunga. So, ang dami naming aanihin. Okay, balik na ako sa house. Kinuhanan ko lang ng video yung mga mangga. Ayun, there's another one here. Halos lahat ng puno ng saging may bunga. Okay. And just a simple vlog here in my neighborhood. Ayun din. Saging pa more. Overtime kami, kuya. Andiyan pa si Roland? Oh, overtime. Oh, overtime, ah. <laughs> Ayun. And Nala's there. So, ang daming bunga ng saging. Ang akin namang bayabas, walang bunga. Bubot pa. Ang ganda ng langit. Yes. And, ang init, sobrang init dito sa Bulacan. Talagang kailangan mong magkulong sa kwarto at magpaandar ng aircon. Kasi napakainit. Yan. Kuhanan ko lang yung mga flowers around my house. And Nala, Nala, come here, Nala. May sasakyan. Come, Nala. Ayan. Video ko lang. And look at my, yan yung tree na yan. Itong rubber tree. Yan, nakapahiga na siya. And my flowers. Aking gumamela. Gumamela flower. Nala, come na, Nala. Pasok na tayo. Okay. So, papasok na kami. And my fern plant. Ang laki na ng champagne. So, come on, Nala. Come on. Inside. Inside, Nala. Wash mo yung feet niya, Yaya, kasi meron dong dumi ng baka. Mukhang, I don't know kung anong ginawa ni Nala dyan.
Inamoy po.
Inamoy-amoy niya yan. So, kailangan mong siya ay hugasan ng paa. Okay. Pasok tayo dito.
Simple plant house. House plant vlog. Okay. Ikot lang muna tayo ulit dito sa ating garden sa loob. It's my horse cattails. And hopefully, itong aking magic fruit. Itong si magic plant, sana matuloy ang kanyang pamumunga. Ayan siya. Si magic fruit. Ang dami niyang flower, pero I'm not sure kung tutuloy sila. Ayan, kung tutuloy sila, maabutan ko sila sa May. Pagbalik ko, sana mayroon silang bunga. Okay. So, let's go around the garden. Hindi ko na nagawa yung repotting. Pagbalik ko na lang sa May, kami makakapag-repot. So, dyan lang muna sila. Kailangan nilang maghintay sa akin. Nala, what are you doing there? Come, Nala. Inside, Nala. Doon pa kasi si Yaya sa labas. So, hindi pa pumapasok si Nala. Okay. So, my santan plant flower. And this is my mulberry marketed. And I have flower over there. Nandun sa taas. Si Adelpha. Ayan si Adelpha. Nasa taas. White Adelpha. Okay. So, and 2, 4, 6. So, anim lang ang kanyang dahon. Pero dito sa loob, dyan sa side garden ko, meron akong 7 dahon. And this one, may cuttings. Cuttings lang ito ng mulberry. Tapos, tumubo siya. Ayan, may bunga na. Ayan, ang bilis mamunga. So, let's see. This is my Japanese bamboo dust. And I have 2 kinds. Meron pa isa dun sa loob. And that's money. These are my snake plants. Ang dami kong snake plants. Lucky plants. So, these are my lucky plants. So, my rubber plant, ayun, nasa may side na. Dati kasi dito ko siya nakalagay. Nako-cover niya tong area na to, itong view. So, tinanggal ko kasi siya dyan. And then, nilagay ko na lang dito sa may gilid. All my rubber plant. Different kinds. Rubber plant. Ito, rubber plant din yan. So, Pinakat ko na yung aking yellow bell. Ang ganda, oh. Nakat ko na rito kasi ang gulo-gulo na dito sa area na to. So, eto, nag-usbong na sila. So, pagbalik ko, marami ng dahon yan. After a month. After a month kami uli magmi-meet ng mga halaman na to. So, Cherilyn is in charge. Cherilyn in charge of the plants, house plants. And one thing I want to show you, meron ako ritong, ito yung sinasabi kong money plant, but this has 7 leaves. Ayan. 2, 4, 6, 7. And lucky. Swerte kapag may 7 kayong dahon na ganyan. So, halos lahat ng dahon nito 7. This old one is also 7. 2, 4, 6 lang siya. 2, 4, 6. This one, how many leaves? 2, 4, 2, 4, 6. So, ayun. And, what else, Nala? Gumamela plants. Hindi ko na na-repot yung mga gumamela ko. So, pagbalik ko na lang. Okay. And my gabi. So, house plant update tayo. So, yung gabi, pwede nang gulayin. Gataan ko na to, oh, pagbalik ko. <laughs> So, may ilang puno siya. 2, 4, 6, 8. So, 9 puno. Pagbalik ko na yan, nating gataan. And look at naman ito, oh. Look, Yaya. Kung gaano siya kaliit. Lalaki pa kaya ito? Oh, ha? <laughs> Lalaki pa kaya siya? Napaka-cutie-cutie niya talaga. So, pag lumaki na yan, ipakita mo na lang sa akin. Mag-video call tayo, tapos pakita mo sa akin. Okay? So, and my mango. Ang dami kong mangga. Sana maabutan ko pa sila. Ayan, abutan ko pa yung mga mangga ko. So, sabi ni Cherilyn, mango, burong mangga siya. Daming mangga, oh. Daming mangga. Sayang nga, may mga nalalaglag. So, ang daming mga nalalaglag. Like this one. Yan, nalalaglag sila. Ang dami. Sayang. Hindi kinayang kumapit. Ito pa, isa pa. Ayan. Ang dami nila. Ang dami nila dito. Na naka... Bakit pinagtatanggal mo siya? Pangit na?
Para bago na.
Okay, para tumubo. And look at my variegated alocasia. Ganda. Ganda-ganda talaga. Sana dumami pa. Okay, may silum.
Ito, dito sila nakatanim sa may mangga. Ito, velvet. Alocasia velvet. Ganda ng dahon. And this one. This one is alocasia also. Hindi siya elephant ear. Hindi raw siya elephant ear, sabi ni Yaya. Okay. So, mango, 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 dami. And this side naman, I have papaya over there. 2 puno o papaya. And that's yung mga oregano. Oregano at saka ashitaba. Yan yung nakatanim dyan. Okay. So, Nala, that's all for today. And today is April 3rd. April 3. 4 na bukas, 5, 6, 7, paalis na si Mama. Nala, come. Huwag ka dyan. So, ang dami oregano. And si dragon tail. Dragon tail, ayun na siya sa itaas na. Andun sa tuktok si dragon tail. Look at that, guys. It's my dragon tail.
Mayroon, maliliit pa.
<laughs> Nasaan sa taas?
Mayroon, ang dami, maliliit.
Ito, mga babies pa. Mga green pa.
Hilaw pa.
Ang dami.
Mm.
Ayan, mga hilaw pa. Okay. Kailangan sa kanya i-trim para mamunga. Tinitrim. Oo, kailangan mo siyang, yan, pag ganyan, Yaya, tama, ituro, ano mo siya.
Oo.
Cut mo siya.
Wala na pala.
I-trim mo na, i-trim. Yan, trim lang yung mulberry para mamunga. Ayan o, dami na.
Ah.
I-video mo yan, Cherry din ha, Yaya, kapag ano, mag-video ka.
Mm.
Tapos pakita mo sa akin. Okay.
Oo.
Hindi pa uwi si Roland?
Hindi pa. Oo, meron nga ako.
Oo, meron siya dito. Ayan o, ang dami oh.
Mabilis lang po.
Mulberry, yan. Cuttings lang siya, tinusok lang dyan sa paso.
Ano yan? Tapos na si Kuya Roland?
Yan, cuttings.
Ah.
Okay, and my lily. Peace lily.
Overtime ka din.
Peace lily. Ang ganda, ganda-ganda niya. Peace lily.
Ah.
So pretty.
Pero ang saging,
Ayan.
Okay, bye everyone. Thanks for watching this simple vlog of my house plants. Yan, rosal ko to. Pinakat ko rin. Pinatanggal ko yung mga lumang sanga. And thankful na nabuhay sila. May new leaves. May mga leaves na parating. Okay, bye everyone. Thanks for watching my simple life. No, it's not live. It's a vlog. Bye.
Nakuha tuloy yung saging. Ha? Natumba mo tuloy yung saging.
Bye. Thank you for watching. See you again next time. Next vlog. House plant here in my house. Bye.